Hello guys, welcome back to Sun eleven Queen Tarot. Kamusta po kayo? Kamusta po kayo mga um, mga Sagittarius, no? So, hingi tayo ng update para sa inyo, mga Sagittarius, kung ano ang naisipatid na mensahe para sa inyo. So, thank you, thank you so much sa patuloy na pagsuporta. Maraming maraming salamat po mga Sagittarius. So, general reading ito, pwede mag-resonate, pwede hindi. Kunin lamang kung ano yung para sa inyo at ang ibang hindi ay ibigay po natin sa iba. So, simulan na po natin mga Sagittarius. Thank you, thank you po sa panonood na walang sawang nanonood at nabibigyan ng konting minuto. Ano? Maraming maraming salamat po. Okay, Sagittarius, no? So, may mga offer, no? May inaalok sa'yo na mga trabaho, no? May mga inaalok na trabaho sa'yo dito. Pero parang yung iba, yung ibang trabaho na inaalok sa'yo is parang mabagal, no? Mabagal yung dating. So, kaya nakakapag-isip ka dito ng parang bagal ang pagdating ng pera sa inyo, no? Ang ilan sa inyo, mga Sagittarius. No? Kaya, um, gusto mong sumubok ng ibang trabaho, no? Ng mga, kasi marami ka ditong opportunity, opportunity, marami kang pagpipilian, mga Sagittarius na trabaho. Kaya nakakapag-isip ka dito na sumubok na, sumubok ng ibang trabaho kasi parang naliliitan ka, no? Naliliitan ka dito sa um, itong, itong tinatrabaho mo, itong current, no? Current, current job mo. Parang naliliitan ka sa sahod mo, sa dumarating na pera sa'yo, at parang matagal, no, ang dating. Kaya ang iniisip mo is kailangan mong kumita siguro na mas malaki, no? Kaya may mga maraming opportunity na pumapasok sa iyo na gusto mong subukan. So, miss, ang ilan din naman sa inyo ay andun yung pagiging parang nalulungkot ka palagi, nalulungkot ka dito palagi, marami kang iniisip, parang naghahanap ka ng kasagutan sa iyong sarili na kung paano mo sisimulan yung mga trabaho na gagawin mo at bakit at bakit may mga gano'n na sitwasyon na parang yung ibang trabaho is hindi, hindi napapabor sa'yo. Kaya parang nandito yung isip ka ng isip dito mga Saggitarius at naghahanap ka lagi ng kaliwanagan sa sarili mo, no? Naghahanap ka ng kasagutan kung paano mo, kung paano ka uli makaka, makakagawa ng solusyon sa itong problema na iniisip mo. Kasi kumbaga, alam niyo po mga Saggitarius, kung tutuusin, sa, sa nasa-sense ko dito is, nas, nakaano ka na eh. Parang nandun ka na rin sa trabaho na okay. Okay na yung trabaho mo. Kaya lang, meron ka pa kasing hinahanap na yung siguro para maging mabilis yung pera mo, no? Kaya parang gusto mo sumubok ng iba. Pero kung tutuusin, andun ka na rin sa ano eh, nasa, nakaupo ka na rin dito sa taas. So, kaya, siguro, kaya nga siguro marami kang inisip, marami yung itong mga opportunity na du- dumarating sa'yo, pinag-iisipan mo na mabuti kasi, kasi kung bababa ka pa dito, kung bababa, kung bababa ka pa, magsisimula kang muli, panibagong tatahakin mo na naman muli. So, nandun yung, kaya nandun yung pagka, ano mo, no, pagkalungkot mo, Saggitarius. Siguro, ang iniisip mo rin, ang iniisip mo rin dito is pamilya mo, no? Pamilya mo rin siguro ang iniisip mo dito. Para makatulong ka siguro sa kanila. O kasi nandito rin yung ano mo eh, nandito rin yung energy mo na gusto mo makatulong kahit papano. No? Gusto mo makatulong kahit papano sa kanila or sa magulang mo, sa mga, sa mga humingi ng tulong sa inyo. Kaya nandun yung talagang searching ka dito, no? Sa mga opportunity na dumarating sa'yo. So, ano pa message sa inyo mga Saggitarius?
Okay, okay, Sagittarius. Alam mo, Sagittarius, ready ka naman na eh. Ready ka nang tahakin yung mga opportunity na dumarating sa iyo. Kaya lang, natatrap ka sa pagka-hermit mode mo, sa pagkalungkot mo. Doon ka natatrap. Doon ka natatrap, Sagittarius. Kasi lagi kang parang napakalungkot mo palagi, feeling mo babagsak, feeling mo hindi mo maisasakatuparan yung mga pangarap mo, feeling mo parang hindi mo kaya, feeling mo um, lagi kang lagi kang nalulungkot, parang pasan mo ang daigdig, or parang pasan mo ang problema. Pero kung tutuusin, kung tutuusin, Sagittarius, ready ka na naman tahakin yung bago mong opportunity na, na dumarating sa iyo eh. Ikaw lang ang nagtatrap sa sarili mo. Kasi lagi kang nag-iisip, nag-iisip ng solusyon, nalulungkot. So, Sagittarius, kailangan mong i- i-revise ito, no? Kailangan mong baliktarin, no? Ready ka na. So, huwag ka nang malungkot. Huwag ka nang malungkot, mga Sagittarius, kasi kung tutuusin, may nakuha ka naman na kasagutan na. Nakakapag-isip ka na dito. Kaya, kaya para matanggal ka dito sa trap na to, na parang walang, hindi nagkakaroon ng, hindi nagkakaroon ng, yung hindi tumatakbo or hindi nagagawa ng paraan or hindi mo nauumpisahan yung mga gusto mo. Kaya pala ang bagal ng flow ng pera mo. Kasi nandito ka, natatrap ka sa isang, ikaw din, ikaw din mismo sa sarili mo ang gumagawa kasi iniisip mo na baka bumagsak ka or baka hindi mo makayanan. Pero kung tutuusin, na-search mo na, no? Ready ka na, handa ka na. Handa ka na dito eh, Sagittarius. Handa mo nang tahakin tong mga opportunity na dumarating sa'yo. Kung tutuusin nga, may napili ka na dito eh. May napili ka na dito, Sagittarius. So, re- kaya, kaya ready ka na. No? So, tanggalin niyo po to, yung pagkapalung, yung pagka lagi niyong malungkot, lagi kayong fake, yung iniisip, iniisip niyo na babagsak kayo, no? Tanggalin niyo po yan para hindi ka matrap, no? Hindi ka matrap sa isang sitwasyon na hindi umaandar ang buhay mo, kaya nagiging mabagal. No? Mga Sagittarius, kaya nagiging mabagal ito dahil din sa sa energy ninyo na ginagawa ninyo, na nalulungkot kayo. Hmm. Kaya natatrap ka dito, Sagittarius. So, ano pa message sa inyo mga Sagittarius? So, baguhin niyo po yan, no, Sagittarius. Tanggalin niyo po yung pagkalaging malungkot ninyo para hindi ka matrap sa isang sitwasyon na gustong-gusto mo nang mabago. Mm-hmm. So, napaka-emotional, napaka-emotional niyo po talaga dito, Sagittarius. Marami kang ano, feeling ano, um, loneliness, parang lagi kang malungkot. Siguro kaya ka nalulungkot, um, may mga iniisip mo yung mga problema na na dumating, na nagkaroon ka ng problema, no? Lalong-lalo na sa pera. Iniisip mo siguro palagi yun, kaya ka lagi nalulungkot. Siguro, siguro nag, nagkaroon ka rin ng isang scenario na yung binuo mo, na binuo mo na halimbawa, meron ka ditong sinimulan, no? May mga sinimulan ka para siguro, parang siguro, parang nalugi ka siguro dito, no? Or nawalan ka, or bigla na lang nasira yung negosyo mo, bigla na lang bumagsak. Kaya, kaya nawalan ka ng unti-unting nawawala yung pera. No, Sagittarius, kaya talagang nalulungkot ka dito. So, Sagittarius, um, kailangan nyo talagang, kailangan nyo na talagang tanggalin na to, no? Tanggalin nyo na yung trap nyo, yung pagkalungkot ninyo, yung lagi kang nalulungkot, no? Kasi ready ka naman na eh. Ready ka na sumubok uli sa panibagong sisimulan mo sa sarili mo. Sisimulan mo ng mga idea na gagawin mo or trabaho na gagawin mo para sa'yo. Handa ka na dito, Sagittarius. Kailangan mo lang maging um, desidido, no? Determinado sa mga gagawin mo.
Huwag ka laging, huwag mong pairalin lagi dito yung lungkot para hindi ka matrap. So, yun po ang message sa inyo mga Sagittarius. Thank you, thank you so much po. And God bless po, um, Sagittarius. Thank you so much.